So isang magandang araw sa ating mga idol. So ito isang puno ng kahoy na bumagsak dito sa Barangay Balongbato, Quezon City. Pag galing ka ng Quirino Highway, pa-service road papunta tong Bagong Baryo mga idol. So nagdulot ito ng traffic kanina umaga dahil nga sa humarang ang buong isang puno sa gitna ng kalsada. So ito na ngayon, pagtutulungan na siya ng mga tauhan ng city government natin ng Quezon City. Pinuputol na nila mga idol para matanggal na agad itong puno na to at hindi na rin mag-ano ng ano at makaluwag-luwag na rin yung mga traffic na idinulot nito sa buong Quirino Highway mga idol. Ang dami na rin sasakyan, di alam kung saan iikot yung iba dito dahil humarang talaga ito sa gitna ng kalsada. So pasalamat na lang tayo mga idol dahil pagbagsak nito is hindi nakadamay pa o nakaperwisyo pa ng mga motorista natin dumadaan dito sa kalsada nito at meron man nabagsakan yung truck na tinanggal kanina is nabagsakan yun, pero kahit papaano hindi naman malala yung pinsala ng truck na yun. Kaya kahit natanggal na rin nila kaagad-agaran ng truck na yon mga idol. So ito kahit papaano konti na lang yung pinuputol ng mga tao ng city government natin ng Quezon City. Ayan, thank you sa agarang pag rescue mga idol at thank you rin sa tumawag dito dahil natanggal agad tong ano natin dahil nagdulot na nga ng traffic. So pasalamat na rin tayo dahil hindi ito nakaperwisyo sa ating mga kababayan. So ayan, panoorin nyo to mga idol.